Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam dito sa SomeSam TV. Kamusta naman kayo, mga amigo, amiga, kumare at kumpare? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Saturday. So happy Saturday sa atin lahat ng bonggang-bongga. At syempre, ayan nga, malapit nang magsimula ang Miss Universe. So bukas na nga magdadatingan ang lahat ng kandidata. At ayan, makukompleto na sila. So bukas ang first ano nila ay fitting and register. So syempre excited tayo para sa mga candidates ng Miss Universe ngayong taon na to. Lalong-lalo na syempre ang ating pambato na si Maria Ahtisa Manalo. So bukas na nga ang alis ni Maria Ahtisa Manalo at ayun na nga, lahat tayo ay nag-aabang ano nga ba magiging outfit, ano nga ba ang magiging styling. So bukas lahat makikita natin yan. So marami nga nagtatanong, sabing ganon, nako, ito bang si Ahtisa ay papantayan ang lakas ng katulad ng ginawa ni Catriona noon dito sa Bangkok, Thailand? Diyos ko naman, nakakaloka, no? Kasi syempre talagang hindi talaga naiiwasan ikumpara ang Ahtisa kay Catriona Gray. And then, ako para sa akin, hindi niya kailangan gayahin. Bakit naman oo, si Samantha Bernardo, hindi naman ginaya si Catriona. Ako para sa akin, kung ano yung ibig niyang ibigay, ano yung ibig niyang ipakita na matatandaan ng mga tao in the future na ayan, si Ahtisa Manalo yan, ayun yung gawin niya. More than doon sa makita natin yung anino ni Catriona sa kanya katulad ng ginawa ni Costa Rica, di ba? Aminin naman natin, talagang parang yung pinanood ko, pat ganun, parang galawang Catriona Gray to. <laughs> Di ba? Yung pag ganun-ganun ng hair habang naglalakad and then ultimo yung kilos, talagang copy-copy. Pero ang akin, strategy game niya yun eh. So wala tayong magagawa. But ako, parang hindi makakatulong <laughs> yun sa mga eksena niya. Kasi na-remind sa akin ng Catriona Gray, pati yung make-up, pati yung ayos ng buhok ay ginaya talaga. Kaya sabi ko, nakakaloka naman tong si Costa Rica. And ayun yung ayokong gawin ni Ahtisa, na gayahin niya si Catriona sa pa-eksena niya bukas sa kanyang arrival. Kasi mag-aano eh, sasabihin ganon ng organization, nako, ginaya naman neto si ano, ginaya naman neto si Catriona, Catriona, Catriona ang eksena, o di ba, hindi magandang pakinggan. Kumbaga, mas gusto ko Tatak Ahtisa Manalo ang makita natin bukas. Kung ano yung ibig niya, kung ano yung gusto niya, ayun yung dapat niyang ipakita para mas bongga yung atake, para mas panalo ang datingan. Kasi pangit nga naman tignan kung parang mariremind sa kanila ay Catriona Gray. So, ibig sabihin nun, nagiging anino lang siya ni Catriona. Ganon. Kaya, I hope na sana Ahtisa Manalo talaga ang maging eksena niyo bukas. I hope na sana ay bongga. Oho, so yon. At higit sa lahat, syempre, umaasa ako na for sure, aabangan ng lahat. Ganon. At eto pa, syempre, Mr. International, nag-post sa kanilang Facebook page at ayun nga, binabati nila at kinocongratulate ng bonggang-bongga. Parang ang ano dito yung parang good luck message for Ahtisa Manalo. Yes! Nakakaloka, no? So, ayun nga, syempre, alam naman natin si Ahtisa ay naging host nga ng Mr. International at nakakatuwa kasi ayan nga, so sinusuportahan nila ng 100% ang ating pambato na si Maria Ahtisa Manalo para sa laban niya sa Miss Universe. Ito na kaya ang sign, <laughs> no, di ba? So, yon. Ito ba ay maganda or hindi? Well, ganon. Sabi ko, natutuwa naman ako kasi, di ba, parang at least, di ba, naalala nilang i-welcome or i-good luck si Ahtisa after nilang maging host. So talagang gustong-gusto nila si Ahtisa. Pero ang sabi naman ng iba, ay nako, parang hindi naman makakatulong yan. Syempre, parang magtataas na naman ang kilay daw nung iba kay Ahtisa at may pagganun-ganon pa daw. So sabi ko naman, parang feeling ko makakatulong naman siya kasi syempre, naging part kasi si Ahtisa ng Mr. International at nakakatuwa kasi at least, di ba, naaalala nila at nararamdaman ko talaga na 100% yung suporta nila sa ating pambato. Yun yung importante doon. No matter what happened, mga taga ano sila, taga Thailand. And then nakita naman natin na talagang grabe yung love din nila kay Ahtisa. Kaya sabi ko, in fairness ha. <laughs> So yon. So talagang gusto talaga nila si Ahtisa kasi hindi naman nila kukunin yan <laughs> kung hindi naman nila gusto, <laughs> di ba? So, yon. So, good luck at natutuwa ako. Natutuwa ako sa Mr. International Organization kasi gumawa sila ng hakbang na para mailabas nila ang pag-cheer nila kay Ahtisa. So, sana makuha talaga ni Ahtisa ang corona, no? And then, ayun na nga. So, sabing ganon, tingin daw ba natin na talagang magpe-penetrate ba si Ahtisa dito? Malalaman ninyo yan bukas, <laughs> di ba? So, bukas na yung mga kasagutan, ang unang-unang sagot. So, ano ba yung magiging reaction natin sa makikita natin sa kanya?
For sure excited siya. Alam niyo, sa totoo lang ako ha, wala akong ibang iniisip. Hindi ako yung parang sa utak ko yung ano ba tong tawag dito, yung nag-i-imagine ako na ay ganito yung gagawin, ay ganito yung ano. Hindi ako nag-aano, hindi ako nag-iisip ng ganon sa totoo lang. Na parang mas gusto ko na lang yung masusurpresa ako sa makikita ko. I mean, wala akong masyadong ine-expect na parang over and over sa mind ko about Ahtisa. Kasi kung ano yung ipapakita niya day by day, ayun yung gusto kong masurpresa ako. Kasi doon ko siya i-evaluate ko as a pageant vlogger, di ba? Para maibigay ko sa inyo kung ano ang opinion ko sa nakikita ko. So, doon ako nag-aano, doon ako nagbe-base. Oho. Kasi kung nag-i-imagine ka na, ay gusto ko yung makita ko sa kanya ay katulad ng ganito, katulad ng ganyan, katulad ng ganito. Ang ending, pag hindi niya naibigay yun, madidisappoint ka na sa kanya. So kasi tulad nga ng sinabi ko, gusto ko kasi makita ko kay Ahtisa, yung Ahtisa Manalo talagang galawan. Oho. Yung kung ano yung magre-remark sa akin sa kanya. For sure maganda si Ahtisa bukas. Ayun lang ang alam ko. And then wala na akong ine-expect na nakataas ba ang hair niya, nakakulot ba ang hair niya, nakaputi ba siya o nakaitim ba siya. <laughs> So bahala siya. Basta bukas, pag nakita ko siya, gusto ko surprise, ganon, di ba? And then, pagdating niya dito sa Thailand, isa siya sa mga kandidata na talagang dapat mong abangan. Kasi si Ahtisa kasi, syempre, alam naman natin na palaban yan. Alam natin na naghahanda talaga siya ng todo-todo, naghanda siya. So, ayun. So, malalaman natin kung ano yung hinanda niya at makikita natin kung ano yung galawan na ipapakita niya dito. Maraming malakas, maraming magaling, maraming kumakabog. <laughs> Oo. Diyos ko, lahat sila. As in, naghahanda. Pero nandoon tayo sa part na laban lang, di ba? Kasi wala tayong ano eh, kumbaga wala tayong hawak dito eh, kundi kung ano lang yung ipapakita talaga ni Ahtisa day by day. At doon tayo mag-aabang ng bonggang-bongga, di ba? Diyos ko, I'm so excited. I'm so happy. <laughs> Oo. And then, konting oras na lang, magsisimula na talaga ang bakbakan. So, nandito na si Colombia. Dumating na ang isa sa mga pinakamalakas na kalaban. In fairness sa kanya, matangkad, maganda, mahabang tignan, at parang feeling ko may ibubuga talaga sa competition. So, iba yung dating. So, isa siya sa mga feeling ko na Dapat natin tutukan. So, I'm so excited. O, di ba? So, yun. So, bukas na si Ahtisa. Sana talaga maganda ang damit, no? So, maganda ang damit, maganda ang ayos, maganda ang lahat, perfect. So, malalaman natin yan bukas na. So, yon. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo? Excited na ba kayo? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga tinatalakay natin. Syempre, maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko at sa mga hindi pa nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin ang notification bell to more updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.